Magandang umaga, Marinduque. Umaga pa, no? Sa ganap na alas 11:40 ng umaga, live po tayo dito po sa bayan po ng Buenavista. Nandito po tayo ngayon sa Buenavista Central School upang ihatid po ang kaganapan sa ating pagtutok sa Pulso ng Puso 2022. At ito ay bahagi ng ating full coverage sa election 2022. Ako pa rin po ang inyong mga kasama, DJ Adrian, dito po sa ating pag-ikot, bahagi ng ating monitoring dito sa ating national at local election. So ito po ang sitwasyon ngayon dito sa, medyo napabilis yung ating ikot sa bahagi ng Buenavista Elementary School. May ilang presinto po dito at medyo ito maluwag naman po yung sitwasyon, unlike po sa ibang mga presinto na ating napuntahan. And before tayo pumasok doon, mayroong health screening area, ano? Ayan. At sa lahat ng pumapasok, ito yung, ayan. Ito ay bahagi ng, ma'am, sa ano kayo? Sa PHO? Sa PHO, sa RFU? RFU. Kayo sa PHO.
Pidomo po.
PDOO, sa Department of Health. Ayan. So, ma'am, ano po yung mga protocols bago pumasok?
Kailangan po naka-face mask. Kailangan po, sir, may dala din ano, alcohol. Yun lang po.
Yun lang naman yung ano.
Opo.
Oo. And also,
Tsaka po, sir, yung ano, kailangan po yung makita rin po yung temperature, kung ilan po ang kanyang temperature. Yun po.
So as of now, wala naman tayong mga record na may mga nag-violate or may mga kaso na ba tayo na medyo, kasi kayo rin po yung tumututok doon sa sitwasyon ng kalusugan ng ating mga pumapasok. Wala ba tayong mga monitoring na may mga nahilo or kay
Wala pa, sir, wala pa naman po sa ngayon. Pero yung sa mga na-BP po namin, mga senior, okay naman po yung BP nila.
So wala naman tayong ganong mga sitwasyon.
Wala naman po na kasong nahihilo po dito.
Okay. Thank you, ma'am. Oo. At magandang balita ito. Tingnan natin ang PDOO kung ano man ang part ng PDOO dito. Oo. Balik kayo, ma'am, sa PDOO. Teka, medyo malakas yung ano. Ano naman po yung part po ng ninyo dito sa election?
Ay, yun po. Monitoring lang din po kami, sir, kung masyadong crowded na yung mga places.
Oo.
Yun lang po, monitoring.
Part din ng monitoring. Oo.
Yes po.
Bahagi ng pagsunod dito sa ating health protocols.
Ano, sir?
Bahagi ng pagsunod sa health protocols.
Yes po.
Ayan. So, ayan. Ma'am, anong pangalan niyo po?
Joy po.
Joy?
Joy, Joy.
Jane. Ayan. Okay. Thank you, ma'am.
Okay.
At doon sa unang bahagi, ano po makita din natin na nakamonitor ang PNP, ganun din ang Bureau 5. Mamaya na siguro natin kuna sila ng ilang interview. Ikot muna tayo ngayon. At ito, thank you, ma'am. At ikot muna tayo dito. So, sa ilang presinto dito sa bahagi ng Buenavista Central School. Mamaya po, pagbalik natin, siguro daanan na rin natin yung malalaki mga ano po dito, mga area. Ayan. So, ito maluwag naman kumpara sa ibang mga presinto yung sitwasyon po dito. At hindi na po ganun kahabaan ng pila. Medyo malamig din naman yung sitwasyon, ano. Ayan. Ikot tayo na dito ang PCRB.
PCRB.
Ayan, sila yun ang mga nagbabantay. Ma'am, good morning. Morning pa.
Good morning po.
Apo, kumusta po ang sitwasyon, ang inyong monitoring dito sa bayan ng Buenavista?
Okay naman po as of now. Medyo kaunti na ang botante dahil tanghali na nag-uwian na, pero kaninang umaga po marami.
Meron pa ba tayong inaasahan na mga darating sa tingin?
Marami pa po.
Marami pa.
<laughs>
Oo. So tuloy-tuloy po yung inyong monitoring.
Opo, opo.
Para doon sa mga hindi nakakaalam, ano ang part ng PCRB?
PCRB. Ang PPCRB po ay ang Parish Pastoral for Responsible Voting. Ito po ay non-partisan, wala po kaming kandidato na dinadala. Ang aming pong layunin ay magmasid, makiramdam sa mga hindi ka nais-nais na galaw o kung ano pa man pong hindi man magandang tanawin kaugnay sa eleksyon.
So as of now, ma'am, kumusta po ang inyong monitoring?
Okay naman po, although meron pong nababalita na parang late na po nila nalaman na yung po palang mga barangay tanod is bawal mag watcher. Marami pong watcher na barangay tanod.
So late lang nalalaman.
<laughs> Late na po daw.
Pero ano po yung mga naging action po dito sa ganitong sitwasyon?
Ay nakikipag-usap po yung aming ano sa simbahan. As of now po wala pa pong aksyon dahil ngayon pa lang po naparating.
So ano po ang inyong panawagan bilang bahagi po nitong monitoring sa pagiging patas na magkaroon ng patas na eleksyon sa ating lalawigan?
Ang amin lamang pong panawagan ay ang botohan po ay isang araw lamang. Kung ano man po ang hindi natin napapagkasunduan sa mga kandidato na dinadala natin ay iisang tabi po natin sapagkat ito po ay isang araw lang lilipas din agad, tayo po ay magkakaibigan pa rin after nito at panatilihin po natin ang kaayusan at katahimikan ng ating botohan. Magkaibigan po tayong lahat at magkababayan. Yun lamang po.
Ayan. Thank you, Ma'am Emeline Limpiada ng PPCRB.
Opo. <laughs> Okay.
Ayan.
Okay po.
At iikot po rin po tayo.
Salamat po.
Sisilipin natin ilang sitwasyon po dito sa bahagi po ng presinto 002A at 003 hanggang 3B. Ayan. Ito po yung may mga watcher po tayo dito ngayon. Ayan, mga support staff na Na tumututok ano po yung sitwasyon. Sir, wala po ba tayo nangyari ng brownout din dito? Wala, ay, wala.
Wala pa naman po.
Oo, kasi kanina sa Gasan may mga reported po kami. So kumusta naman po yung daloy po ng ating mga bumoboto?
Okay naman po. Kanina po marami-rami tapos konti pa sa ngayon. Pero marami pa pong pula.
Pero yun po ating mga BCM, kumusta po? Wala naman tayo mga nagiging problema.
Ang naging problema lang po ay minsan pag napupuno po hindi bumabalik yung ibang papel o kaya hindi po lumulusot yung ibang papel. Pero nagagawa po ng paraan ng
As a support group na okay naman po yung ano, yung flow.
Okay naman.
Sige sir, thank you, thank you po. Opo. Pangalan sir? No, Sir Noel Javier.
Mariel pa, Mariel Happy.
Thank you po, thank you.
Welcome.
Ayan, at so yun, ito naman po yung ilan po sa mga monitoring natin dito. So maganda naman yung sitwasyon. So mas maluwag ano kumpara doon sa ibang mga bayan nating napuntahan. Mas maluwag, mas malamig ang lugar ano. Hindi ganoon na siksikan at relax na relax yung mga pumipila kumpara doon sa ibang mga lugar. So medyo sabi nga po nila ay marami ang umuwi na dahil kumain. Ito si Nanay, interviewin natin, senior citizen. Nanay, magandang umaga po o magkatanghali na. Kayo po ba'y nakaboto na?
Opo.
O kumusta po naman ang inyong naging pagboto? Hindi po ba kayo nahirapan sa pagpila?
Hindi naman po.
So, ano po ang pananaw po niyo sa eleksyong ito? Ano po ang inyong sentimiento, ang inyong saloobin sa eleksyong ito 2022?
<laughs> Mabuti naman po.
So, ilang taon na po kayo at ano po ang inyong pangalan?
70 po, Manuela Catamio.
Katamyo. Opo. Nabotohan po ba niyo mula Pangulo hanggang sa mga konsehal ng bayan?
Opo, opo.
Oo. At sa party list po, nakaboto po ba kayo?
Opo.
Ilan po ang binoto niyo?
5 po.
5. Naku na, hindi ko po na-inform. Ano po? <laughs> Dapat po isa laang dahil may invalid po ang inyo pong boto.
Ay, <laughs> hindi naman po, sir. At baka, yung anak ko po ang nagsulat na ron sa likod po, sa likod, opo.
Sa huli. Opo. Dahil medyo nahihirapan ka na.
Ano.
Opo. So, tapos ka na pong bumoto at ikaw po ay uwi na mamaya-maya.
Opo, naantay ko lang po yung nasundo sa akin.
Ayan.
At masyado pong ano ay init.
Ayan. So, mainit. Opo, tama. O, ingat din po talaga. Ayan. At thank you po. Congratulations at ikaw po ay nakaboto na.
Opo.
Opo. Sige. Baka may gusto ko pong batiin. May mga anak ko po ba na malayo dito?
Ay, wala po.
Wala. Dito lang sila.
Opo, na, ay po, sa Marikina po, sa Bicol.
Oo. Baka nanonood po sila. Baka gusto niyong batiin.
<laughs> Oy, ang aking anak na si Cheryl at mga apo ko, Joy, Katkat, binabati ta kayo ang aking anak na si Giovanni na nasa Bicol.
Oo.
Nabati ko, oh, ikaw na anak ka.
Nasa sa Bicol si Giovanni.
Sa Sorsogon po, malayo po nga ni.
Sorsogon, ay malayo, oo.
Malayo yun po ay 16 taong hindi na uwi.
Oh.
Umuwi lang po yun nung mag-birthday ako nung March 10 na nag-70 ako.
Ayun, nadalaw ka naman.
Opo.
O Giovanni, ayan, okay na okay si nanay mo at nakaboto na.
Tapos yung ano pong anak kong nasa ano naman po, Cagayan.
Cagayan, sa ano naman, Dulong Luzon.
Ay matagal po dahil hindi na uwi yun hanggang umuwi ay patay na.
Oh, oo.
Kaya lahat ay palibhasa po walang pamilya doon sa ibang bansa.
So,
Walang nag-intindi kundi yung kaibigan laang niya.
Pero ngayon po, wala pa ba kayo umuwing mga anak ngayong eleksyon?
Ay, kanya-kanya na po silang ano, doon na sila naboto.
Doon na sila bumoboto. So, ikaw na lang po na dito.
Opo. Yung mga anak ko po dito, may anak ako dito.
Opo.
Si Gladys, si yung Ginaling, yung Pagawad.
Opo.
Saka yung Isagani at Eric. Yung isa po naman, yung Marcelito, isa buwak na rin po yun.
Ayan. Oo. So, dito ka bumoboto sa Central School.
Opo.
Opo. Sige, nanay. Thank you very much po, ha. At medyo mainit ay oo, huwag masyado muna ngalakad.
Opo, salamat din po, sir.
Hello Tito June Mataak dyan sa Maryland, USA, nanonood po. Sa Kuya RD Sahir nanonood din. Sir Elmer Manalo, ayan, nanonood din po. So ito yung sitwasyon natin, ano, hindi natin pakakahabaan at maluwag naman. Silipin natin itong ibang mga presinto dito na parang tapos na. Ayan. Ito, mga nakaboto na kaya ito? Hello ma'am, nakaboto na kayo? Oh, si ma'am, nakaboto na din. So, dito kayo nag-stay?
Opo.
Ah, taga rito ko.
Watcher po.
Ah, watcher kayo. Ayan, so, pero dito kayo bumoboto.
Doon po ako ay sa
Ikaw din ka. Oh, hala, sige. Kumain na kayo?
Kumain na po.
Ah, kala ko hindi pa eh. Ayayain ko sana kayong kumain at ililibre niyo ako. <laughs> Joke lang. <laughs> So, thank you, thank you. Present 0052A at saka 53A. So, medyo maluwag naman dito. Wala na masyadong bumoboto. Ayan. Maluwag na maluwag. Ayan. <laughs> Ayan. So, mas maganda nga ambience dito. Ayan. Kaya pinakita lang natin, ano. Ayan. Yung mga nakatapos pa lamang bumoto. At yung mga nagre-relax. Ayan. So, ayan po yung situation natin dito sa Buenavista Central School. At after po ito, tutungo po tayo sa Kaigangan at saka sa Daikitin. Ano. Ayan, monitor din natin. And, ayan. Yung iba kumakain na. At siguro interview natin ilang natin mga kapulisan. Ayan, at kuha tayo ng ilang situational update o situation update dito sa, ayan.
Hello to sino pa yung manonood po ngayon. Ayan. Eto. Interviewin natin yung ating mga kasama sa kapulisan at saka sa Bureau of Fire. Ayan. Ayan, magandang hapon po uli.
Good afternoon po.
<laughs> Ayan. Siguro ito muna, sino bang unahin natin? Ang Bureau of Fire muna. Ayan. Si Kuya.
Oh yeah.
Ayan. Kuya, magandang tanghali na. Ayan, tanghali na.
Natanghali na.
So, ano ang part ng Bureau of Fire dito sa ating election 2020?
Kami ang sa fire suppression at sa crowd control. Kami ang yan.
Sa control.
Meron din kami sa first aid, pati po sa rescue kung may anumang may masamang may emergency, kami kami
Oo, first aid. Oo, kayo din sa rescue. Oo, at sa buong maghapong ito na dito kayo nakaantabay.
hanggang may tao dito sa
Hanggang may tao. Oo. At sa ngayon, ano yung monitoring nyo? Wala pa ba tayong mga emergency?
No, wala naman to emergency naman sa as of the moment.
Mga wala untoward incident? Oo. Oo. Ano yung paalala sa ating mga kababayan na tutungo? Dahil alam natin hindi pa tapos, ano? Maaari may mga hahabol pa ngayong oras na ito o ngayong araw na ito na talagang medyo mainit din yung panahon.
Maganda talaga magbaon ng pamaypay, ng payong, tubig para iwas tayo sa heat stroke. Ano. Tapos kung may ganda may listahan tayo na para mabilis lang ang pag ano natin, paggawa, pagboto.
May dala ng kodigo.
So, di ba? Tapos palagi mga face mask, dala ng alcohol, at kung talagang kayang ano ay, yung social distancing. Yan.
Ayun, lagi dapat.
Lagi may social distancing.
Ayan. Thank you, sir. Meron pa ba kayong gustong sabihin o paalala sa ating mga kababayan? O may mga gusto kayong batiin?
Okay naman, yung ano, alis ng bahay, siguraduhin naman natin na ano, kapatay yung ating mga kuryente, yung mga sa ating mga sa lutuin, kailangan natin ano, secure na safety ang ating bahay bago umalis.
Ayun.
Kasi baka nasa dito nga tayo sa ano ay, yung palang iwan natin bahay nakabukas yung ating mga kuryente, TV, ay baka mag-cause pa ng sunog.
Ayun. Yan yung ating safety reminders, ano, sa ating mga kababayan na boboto.
Reminders natin.
Yan. Thank you, kuya. Thank you, sir. At siguro sa PNP naman, ayan. <laughs> Ayan.
Good morning, sir.
Hello, ma'am. Good morning.
Opo.
Oo.
As of now po ay naka-live kami sa regional office po para tingnan nila yung situation ng mga tao sa botohan.
Oo.
Kasi nga ni po ang Buenavista Central School po ang may pinakamaraming botante sa buong Buenavista.
Mm. Mm. Mm.
So, kami pa rin po ang nagmo-monitor kung may mga malfunction na PCM kung saan ina-update po ng aming encoder.
Mm. Mm.
At the same time, nagme-maintain po kami ng peace and order.
Mhm.
Kasama po ang Fire, Bureau of Fire, tsaka Municipal Health Office.
Mm.
At kanina po ay napansin din natin na nag-follow naman po ng tamang oras, procedure, ang mga BEI sa kanilang paggampan ng kanilang tungkulin.
Mm. Mm.
At dito po sa Buenavista Central School ay may limang Precincts na binubuo po ng poblasyon area, Barangay 1, 2, 3, and 4. At salamat po sa Diyos, wala kaming naitala rito na malfunction na BCM. At kahit anumang hindi magandang pangyayari patungkol dyan sa mga BCM po na nakaprepare, na ginagamit. Tapos, yun din po, wala rin po kaming insidente ng vote buying and vote selling po dito sa area na napansin at nirespondihan. At wala rin pong naitala na brownout dito po sa Buenavista Central School. Maliban na po dun sa dalawang barangay kanina ng Barangay Bagtingon at Kaigangan. Sana naman po ay magpatuloy na wag muna mag-brownout dahil para maiwasan din yung pagkaantala ng pagboto kasi medyo mainit po pag walang electric fan. Pero alam ko naman po, dire-diretso pa rin ang pagboto kahit po mag-brownout. Kaya lamang po, medyo may kainitan nga ni, kaya kailangan pa rin ng mga pampalamig dun sa loob po ng classroom. Opo, sir.
So, ma'am, ano po ang safety reminders din natin na sa ating mga kababayan na boboto pa sa araw pong ito?
Ayun, sir, syempre yung ngayon po ay liquor ban. Hanggat maaari talaga ay i-follow natin yung liquor ban. Huwag uminom ng alak kasi pagka uminom ng alak, dyan nagkakaroon ng problema. At saka, ayun po, mag-follow ng health protocol na ini-implement natin pa, kasi po ang COVID-19 ay nandyan pa rin. At huwag ipagsawalang bahala ang pagsusuot ng face mask, pagso-social distancing, pag-disinfect po ng ating mga kamay. At hanggat maaari magdala po ng sariling ballpen para sa pagpirma at ng alcohol para po maiwasan talaga natin na kita ay mahawa o kay makahawa ng COVID-19 virus po, sir.
At ano po, ma'am, ang part ng PNP after ng counting, ano po, ano yung part po naman ninyo dito sa mga BCM natin?
Kagaya pa rin kahapon po kung saan kami, 5 days po kami nandito para magbantay ng BCM. Hanggang pag-uwi po, hindi, kasama rin pa rin po kami magsisecure ng, magbibigay ng police security para po dun sa mga BEI at BCM na dadalhin po sa ating COMELEC office dyan po sa munisipyo. Opo. At nakamonitor pa rin po ang kapulisan pagdating pa rin sa bilangan hanggang mamaya. Hanggang matapos po, nandito po ang pulis. At kahit po wari nakauwi na yung mga BEI, nandyan pa rin kami para ma-ensure po natin na maiwasan ng any COMELEC incident, related incident po na mangyayari. Yun po, sir.
Ayan. Thank you, ma'am. At oo.
Election pala, mali. <laughs> Sorry po.
Oo.
<laughs> Election-related incident.
Thank you. Ayan. At siguro, ma'am, kami from time to time ay mag-monitor din sa mga report din ng PNP o mag-update din kami doon sa mga report na maaaring ibato din niyo po ano sa amin related dito sa election 2022.
Opo. Opo, sir.
Ayan. At Siyempre in behalf din ng ating provincial director, ano, ng ating colonel, ayan.
Yes, sir.
Saludo po tayo sa ating kapulisan sapagkat talagang naandyan, ano. Sabi ko nga, sa lahat ng panahon naandyan ang PNP, hindi sa pandemya, sa ano, ASF, ngayon election naman, nandyan pa rin kayo.
Yes, sir.
Talagang sa lahat ng panahon, ano, at mabuhay po ang ating kapulisan.
Thank you, sir.
Ayan. Thank you, thank you.
Opo.
At mabuhay po ang ating PNP at ang Marinduque. At ganoon din, Buenavista, MPS, ano. Ayan, thank you.
Thank you, sir.
At yan po yung ating pong sitwasyon dito po sa bahagi po ng Buenavista Central School, bahagi po ng ating pagtutok dito sa Pulso ng Puso 2022, bahagi ng Election 2022. Ako po ang inyo pong kabayan, Adrian Rosales, nag-uulat sa atin pong sinasagawa na pag-monitor dito sa ating eleksyon. Ingat po lahat, mabuhay. Magandang araw.